Ngani o na to pagikot sa kuan kaning kay aron dili bitaw ni ma kuan ang manok.
Hello.
Ana na siya, isulod na din na siya, no? Ana. Sulod na, no? Dayon ikuan nimo gamay. Ilambod na sad nimo din na. Ilambod. Ilambod nimo.
Ito, Mar. Ano man ni liho?
Isulod. Kay aron dili siya mahugot bitaw.
Ako ba yan na pet? Ako ba yan na?
Okay.
Ha?
Okay.
Iluto na na ang chicken.
Unsa ang pagluto? Yes, good luck.
Okay. Good luck na lang sa inyo, ha. Mga chicken na, tulo ka buok. Salamat gyud kaayo, Liz. Og si kinsa to, si LB. Thank you kaayo.
Sige.